Hello eighteens! Welcome back to my channel. Gumawa na naman ng video na i-mention at na-featured ng Miss Mojo ang S B nineteen. Ito ay nirank nila bilang top one na P-pop hits of the decade at umaarangkada ito ang Gento, syempre, at number one ito ang nirank ng Miss Mojo channel sa YouTube. Ito ay may five million mahigit subscribers lang naman ang mayroon sa Miss Mojo. Ang Miss Mojo ay based sa Amerika at halos lahat ng content nila ay mga American, international artists, singer at actors, actress, actresses at iba pang model at sikat na personality sa buong mundo at sa buong Amerika. Kaya ito nga nakaka-proud dahil featured nila at nirank nila as top one ang S B nineteen at ang syempre ang ating P-pop industries, P-pop artists at P-pop songs. Kaya maraming salamat Miss Mojo sa walang sawang suporta din sa ating musika, sa mga P-pop artist. O diba, ito ay malaking bagay din na na-feature ng ating P-pop artist, P-pop industry sa isang sikat at napakalaking, uh, U S YouTube channel na may five million mahigit subscribers lang naman at bira lamang sila mag-feature ng mga Asian artist at, uh, personality. Kaya be proud guys dahil, uh, ito ay promotion din sa S B nineteen at sa ilang, uh, sikat na P-pop artist ng Pilipinas dahil promote sila, promote sila ng isang U S content creator mula sa YouTube. Kaya maraming salamat Miss Mojo at sana mayroon pa kayong, uh, mai-content na P-pop artist, P-pop industry sa Pilipinas. Kaya maraming salamat. Talagang nag-research itong Miss Mojo para talagang maibigay ang impormasyon at mga kanta ng ating ilang, uh, sikat na P-pop artist. Kaya again, maraming salamat Miss Mojo.